Ni Lola eh. Ma'am Lisa, ayan ano, meron na lang tayong two minutes. Wala, hindi ko na mapagbigyan si Bossing kasi hindi ko marinig yung boses ko dito. Pagkatapos na lang itong kontrol, ano Bossing? Ay, patutugan na lang kita ng isang medley song. Asan na ba yung medley song ko dito na Ilocano? Hindi ko marinig yung boses ko dito. Nabukas yung aking kwando nun. Yung aking pinto, malakas yung dating ng ulan dito sa amin, sa akin. Datani ko ako man, may ah, pumunta dito nga, kuwak na yan nga may atrasin, nasan ka na ba? Ay, ito na lang niya pagkatapos nitong tong kwan. Kanta natin ay magina tayo mga idol. Naabot ako sa two hours. Aha, ayon kay Kuya, ay ay, ata sa Rorombo. At datan, eh, binaba ko na Idol Rorombo. Sige lang, sige lang, ano, Ate Maybe. Ayan, alam na kasi, ayan, kataas lang na itong kanta na ito, magina rin tayo. Mag...
Awat tun dinukmaak un ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit una ata. No kadto ko man tu kaya
Ibantas pa. Ala sa ano, nakakalungkot man sabihin, pero tayo na ay magkwan, magbababay na ako mga idol. Ang ating mga kaibigan na rin ay mga ang daming nakasit up.
ama
Lapasin sa, sa ating mga ano, mag-comment na kayo dyan ano, para nakikita ko. Di na ako magbakrit sa taas. Lahat-lahatin ko na na yun na dumalaw sa ating nanak ko. Ang lakas na ng ulan, no? Sige, ano, idol, Rorombo, Raragat, Kapsat Rizal, Rorombo, tomorrow. Ay, member ko naman si Idol eh. Si Mamang Hilita pala, Mamang Hilita.
no
Nababa natin yung ating nakapin kasi
sa ko.
upcoming iyan, upcoming. Here we go, bye-bye! Kapsat Jenice Vlog. Eh, nakabol pala si Kapsat. Ala, oh, okay naman. Ano, Kapsat A. Jenice Vlog T V. Jenice Vlog T V. Nagpigsa ito dito ay N M ay dito ay Bagyo. May kalabsat at kakabsat. Ako na ito babak din nakapinta ni upcoming day tak, baka malipatak. Ala, sige ano, ala, si Jenice Vlog. Wait lang, lista ko si Jenice para may may tulay ako papunta sa kanyang bahay, Jenice Vlog. Si kapatid E Mix Vlog, E Jenice.
Jenny's Vlog T V pala. Jenny's, Jenny's Vlog. Jenny's Vlog T V. Tiritin ako yung ulan. Parang binabaha yung aking mga alaga doon, no? Sana wag naman.
Sita ikaw di supot na.
Ala siya, ano, magbababay na si kapatid Eric nyo. Hindi na natin ito patagalin ta, magpatumpik-tumpik na para hindi na tayo lalayo. Hindi na naman sa Look the Great. Ay, Look the Great Awing pala. Hindi pala si Look the Great yan. Si Kabsat Awing pala. Alam, mababay na ako, ano mga idol, sa aking Six Amazing na still in the house. Thank you so much. Ay, nakakalungkot man na banggitin. Pero tayo na ay magpapaalam, Bro One, Kapsat Jenny, from the Team Military Support. Ang aking mga katimbiba, dinalawa ating aking main, main admin, si Idol Riders, Rulong Buraragat Idol. Maraming maraming salamat sa aking mga kakabsat community, mga kaigo, Igo community. Sino pa nandiyan sa taas? Si Lola and Kids, Kapsat Clicho, Kapsat April. Maraming salamat. Tamsak ko salamat, Kapsat. Ala, napigsati udan nis na. Napigsati udan, Kapsat April. April Escapade. Agulay tayo, kakla April. Sulat ko tapno, anak na ako ah. April Escapade. Agi na kon gamit tani. Adu iti apang kutayan iti batya. Kapsat Ams, Yahoo! Salamat ah, Kapsat Ams. Escapade. Escapade, Escapade.